Spring na mga kababayan, nakikita nyo naman ang mga bulaklak at ang gaganda, kasing ganda ng mga babae sa mga Pilipinas at sa buong mundo. Ayan po at nagagandahan pati mga kulay. Ito na naman po si Daddy at gagala-gala. Titignan natin kung fully bloom na ang cherry blossom. Let's go! Spring na po, nakikita nyo na nagagandahan ng mga bulaklak. Nakaka-relax po pag titignan nyo. Ako po ay antay na antay sa pagbuka ng cherry blossom o sakura. Pasasambat bubuka din yun. <laughs> Ayan, makikita nyo po ang gaganda nila. Welcome po to Ang Sabi ni Daddy. Ito po ang ating munting vlog para sa inyo. Nakakapaghatid tayo ng kwentuhan kung anong nangyayari po sa mga buhay-buhay, lalo po sa mga buhay namin dito sa Japan, kung paano po kami nabubuhay. At sa awa ng Diyos po, nakakaraos po sa mga pangangailangan at nakakaraos po sa mga hirap na pinagdadaanan ng buhay, lalo na po pag may sakit ka, kagaya ngayon, kagaya kahapon, kagabi, hindi po ako nakatulog. Nakalimutan ko inumin yung gamot ko. Hindi po ako makalakad halos. Hirap na hirap po akong lumakad. Kaya may awa po ang Diyos na sana maging maayos ang lahat. Ito po ako para bumili ng kimchi. Kasi yung kimchi po nakakatulong sa pag-digest ng kinain. Mas maganda pong probiotics para sa ating tiyan, para panunaw ng mga kinain. Subok ko na po yan. Hindi ko lang po alam sa iba kung ganun ka-effective. Pero sa akin po, effective naman po na kinabukasan o pagpunta mo ng CR ay talagang dudumi ka.
Kaya po, bibili ako ngayon dito sa aming binibilhan lagi. Pinakamalapit na bilihan sa aming bahay. Titignan natin kung ano pa ang mabibili natin. Saging nga pala na. Meron pa mga obento. Gaya po ng dati. Nakalimutan ko po ang saging. Babalik tayo para bumili ng saging. Nakabili na po ako ng mga kailangan ko at magbabayad na po ako. Kaya nakabili na po ako ng mga kailangan ko. At sisilipin natin yung puno ng cherry blossom sa malapit sa amin, sa park. Kung bumubuka na. <laughs> Talaga atat po eh.
Atat sa pagbuka. Eh kasi naman po pag bumuka naman yon, konting hangin lang at saka ulan, wala na. Hindi naman po ako pwedeng pumunta doon sa malayo. Dahil lang pa ako may expiration. <laughs> Kaya titignan po natin kung marami ng bukang bulaklak ng cherry blossom o yung tinatawag na sakura. Nagmamask na rin po ako para protection sa allergic rhinitis dahil mahirap pong sumpungin ng bahing ka ng bahing at tulo na tulo yung sipon mo. Kaya eto po, mahirap nang walang mask. Ay, dilat na naman. Lubog na naman ang mata ni Daddy. Akala ko po kanina hindi ako makakatayo. Grabe. Masyado po yung panginginig ng tuhod ko. Siguro talagang result ito ng Parkinson. Buti na lang umepekto agad yung gamot. Kaya nakakalakad ako ng normal. Ito po medyo mainit na po ang panahon at nakamanipis lang akong jacket. Kumusta naman kayo dyan? May mga jowa na ba yung mga wala pa? Huwag kayong mainip. Darating din yan. Mahirap yung ikaw ang naghahabol kaysa sa ikaw ang hinahabol. Sabi nga nila, mas maganda yung mas mahal ka kaysa yung ikaw lang nagmamahal. Okay lang magmahal ng mga bilihin. Talagang normal na po yun. Ang magmahal ng mga bilihin. Ayan po guys, nakikita nyo. Dumami na po yung bumuka. Hindi po lahat pero marami na pong bumuka. Napakaganda po.
水色がところだから。言ったかな。かわいいよ。
かわいいと思います。
うん、綺麗で。ねえ、あら、どこ今行ったのにな。
そうですね。
本当だ、かわいいね。小さい鳥なんよ。だから、よう見んたの。
綺麗ですね。
ねえ、綺麗、桜綺麗でしょ。
<laughs> 一つ、二、三、四。
うん、こっちはあんなにまだ全然咲いてないよね。
そうですね。
うん。お日様のやっぱり日が当たるところによって違うのね。
ああ、そうですね。
うん、ここは多分日がものすごくもう、こっちはああいうの大きな木があると、ああいうの影になるから、もうちょっと遅いのかもしれない。
うーん。
ねえ。
これ一番早いですね。
うん、これ一番早い。ねえ、大きいしね、見応えが綺麗ね。
はい。すごく綺麗です。
あんな小鳥、メジロがいたのに、ここに。
Nakita niyo yung matanda. Ang bait niya kausap. Napaka-friendly nila. Napakaganda po. Ganyan po yung mga ibang Hapon. Hindi po sila snob. Talagang kakausapin ka nila. Ay, Sakura. Talagang napakaganda mo. Alam ko po, maraming ibang kulay. Meron pong mas pink. Pero sinasabi po nila na itong medyo maputi ay ang tunay na kulay. Okay, pauwi na po si Daddy. At siguro po bukas eh, iba na naman ang itsura ng sakura o cherry blossom. Talagang darami naman po ang bubukang bulaklak. Sasayaw ang reyna, <laughs> papasok ang reyna. <laughs> Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yay. Ay nako. Pero bukas pupunta po si Daddy sa ibang lugar. Makakapunta pa para tignan po yung ibang puno ng sakura o cherry blossom.
Dahil minsan lang po ito. Kaya hanggang sa muli natin pamamasyal. Kahit hindi ko po kayo kasama, parang kasama ko na rin kayo para makita niyo po. Kahit nakikita niyo na sa TV, at least may kasama po akong tumitingin. Paalam po. Bye-bye. God bless.